Po. Saan bansa ho yan?
Toronto, Canada.
Ah, Toronto, Canada. Ano po mga sintomas na sakit na naano niyo po?
Yung aking mata,
Kailan pa po yan?
yung ano na po, kaya lang hindi ko pinapansin. Yung tiyan ko,
Opo.
ano, yung tiyan ko parang dati-dati wala naman akong bilbil. Ngayon, kahit anong gawin ko, dyan pa rin yung ano ko, sa tiyan ko.
Mm. Opo.
Yun. Tapos sometimes, minsan yung mukha ko, ano, yung nagkakaparang rashes-rashes na namumula.
Mm.
Ganon.
Opo.
Yun. Yun po, sir, ang ano, nangyayari.
O sige, ganito po, no? Basta ho, madam, manalig tayo sa ating amang dakila na si Yahweh at sa Panginoon. At hihilingin po natin naway gumaling ka na ng tuluyan. At kung sakali mang mahuli ko, ako na pong bahala sa umano sa iyo. Dalawang mangko po yan, no? Dalawang mangkukulam, no? Aalisin po natin sa mga oras na to, no?
Ano yung kilala ko ba yung, ano, yung kumukulam sa akin?
Hindi, oh, nagbayad lang po ito, ma'am. Hindi naman talaga totaling, ano, kumbaga kilala mo, pero hindi marunong mangkulam. Naghanap po ito ng mangkukulam dito sa Pilipinas, no? Bayad po ito ng 20 mil. Ngayon, pagka natigok ka na, malaki-laki ang kanilang babayaran pag natigok ka. No po? Kaya ako na pong bahala na. Okay, sir?
Okay, okay.
Ano mo na lang para mapanood po. Yan. Sana natin. Matikas tong mangkukulam na to.
Ano po ang ginagawa nila sa akin, sir?
Hindi basta-basta amin to.
Ano daw po ginagawa nila sa kanila?
Ayun nga po, kulam po.
Kulam po daw.
Bali pamamagitan ng manika.
Manika.
Kumbaga, binibigyan ka po ng sakit, madam, sa tiyan, sa mata, o sa ampang parte. Kumbaga, uunti-untiin ka hanggang mamatay ka. Okay, ready na po tayo.
Okay.
Pangalan ulit ni mother?
LC 1.
Di ba sabi mo, sir, dalawa, yung isa, ano naman yung isa?
Kilala nyo lang po, ma'am. Kilala nyo.
Ano yan, nandyan lang ba sa palipaligid namin dyan sa Pangasinan?
Ay, wala po rito yung mangkukulam. Nasa malayo po. Pero yung kakilala mo, eh, nandyan ho.
Malayo?
O, ready tayo ha? Tiis lang, sir. Sa doktor muna tayo para alam ni madam. O, sige. O. Wala. Sir, alam mo binibigyan ko? O, ibig sabihin, wala pong sakit doktor ang mother niya, no?
Engkanto. Duwendeng itim. Puh! Ayan, duwendeng itim.
Ah!
Hindi ko pa inaano yan, ha? Sir, tingnan mo rin ha, para mapanood mo. Okay, ito naman ang kulam.
Oh!
Sa Torare po, tinito kalarota, sino gumagambala kay nanay, pangalan?
Ah! Ah! LC Binuan.
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakot tayo sa impyerno.
Ah! Ah!
Adoy sa Adas Kamara Elohe sa bawat Aleluya ba? Ela, Puh!
Ah!
Alisin mo nilagay mo dun ha. Aalisin mo.
Oh!
Aalisin mo. O, dalawang kamay.
Oh! Oh!
Dalawang kamay.
Oh!
Sige pa, sige pa. Sige pa!
Oh!
Tanggalin mo lahat yan.
Oh!
Magkano binayad sa'yo? Magkano?
Ah!
Magkano?
Ah!
Magkano? Sige, baklas habang nag-usap tayo, baklasin mo yan, ha? Tama? 20K binayad sa'yo? Tama ako? Ha? Ano, ano, ano?
Oh! Oh!
20K. O sige, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Ito po yung mangkukulam, pero wala ko dito to. Sige pa. Sige pa.
Ah! Ah!
Tanggalin mo lahat. Baklasin mo yan. Baklasin mo. Sige pa.
Ah!
Sige pa. Bilisan mo. Sige pa. Ito yung bali, ano sir, mataas na mangkukulam to. Hindi basta-basta aabot to. Marami na napatay ito. Sige pa. Sige pa. Tama, marami ka na napatay? Ilan? Ilan na? Gusto ko lang malaman. Ha? Ilan?
Mahigit 10 na.
May 10 na. O, di ba? Sige pa. Sige pa, baklas, baklas.
Ah!
Isasama ko yung ano, yung nagpakulam, yung nagbayad. Sige pa. Nasaan yung nagkulam? Nasa ibang bansa? Ha? Ano, ano?
Ah!
Ha? Nasaan?
Ah!
Nandoon?
Opo.
Andoon. Sige, baklas, baklas.
Ah!
Sige pa.
Ah!
Sige pa!
Opo.
Sige pa, konti pa. Sige pa.
Oh.
Puh!
Ah!
Konti na lang, konti na lang. Konti pa! Sige pa. Hindi ako natatakot sa'yo. Kahit na matikas ka. Ikaw yung reyna? Ikaw mataas? Ha?
Ah, hindi po.
Huwag mo ko niloloko. Sige, baklas, baklas. Kunti pa. Sige pa! Humingi ang tawad kay madam, ha?
Ano po?
Ha? Sige, sige.
Opo.
Puh!
Ah!
O, kunti na lang, kunti na lang.
Ah!
Sige pa. Ang dami nilagay eh. Kunti pa! Magtatanda ka na, ha?
Opo.
Kilala mo ako, hindi? Ha?
Ah!
Hindi.
Ah!
Hindi.
Opo.
O, kilala, magpapakilala ko, ha? Ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn, taga Zambales. Ayaw na ayaw kay nanay yung mga tao, ha?
Ah! Opo.
Ha?
Opo.
Tsaka pa yung kagalingan mo. Ha? Aalisin ko yan, ha?
Opo. Opo.
Ang sama mong tao, dami mo na pala napatay. 10. 10 na?
Opo, opo, opo.
Ha? O, kunti na lang. Sige pa. Kunti pa. Sige pa.
Ah!
Konti pa! Bilisan, bilisan! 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 Pasensyahan tayo ha!
Opo.
Ha? Ngayon, kilala mo na ako.
Opo, Apo, opo.
Ha? Sino malakas sa atin dalawa?
Ikaw po, Apo.
Ako. Sige, sige. Sige pa. Pasensyahan tayo ha? Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbasay na patay ko gumagambala kay Madam San Translate Sakne. Agaw! Sir, sir. Pakiinom po ulit ng tubig. Damihan niya po. Pero huwag niyo pong patutuyan ha. Ito, shoutout sa lahat. Andito ako sa Labrador, Pangasinan. Si Madam po, lumalaki siya, yung bilbil at yung mata niya. Imunti-unti po siya hanggang mamatay. Wala po rito yung mangkukulam. Actually, nasa Bisaya. At ang nagpapabira, nasa ibang bansa. Halos kilala lang po. Shoutout kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin, mga Team Apo. At saka sa Team Supremo, kay Apo Car, Apo Jet, Judel, at saka Dun Cesa. Maraming maraming salamat kay Sis Maika, kay Ma'am Melo Ligario, at saka kay Apo Rosita. Maraming salamat.